Isang banyera lang.
Wala pang isda.
Gulat ka na naman. Kagwapuhan mo, Ting.
Walang isda, wala pa.
Nagulat ka na naman sa iyong kagwapuhan, Ting.
Wala akong wish na ano, legit.
Ha?
Ayaw mo ako i-confirm sa ano eh. Messenger eh.
Wala, hindi na pumapasok sa messenger yung ano mo eh.
Nasa message request yun.
one seventy? one seventy. Ilang kilo ba? Yeah, limang kilo. Limang kilo.
Tumal, matumal.
Dandahan lang. two hundred lang dyan, Mirna. Mahal. December na eh. Mura pa nga yan. Sunod balik mo dito, two forty na yan. <laughs> one forty.
Bigyan mo na sa akin.
Ayaw. ninety.
Ay mo ko bigyan?
Bigyan mo to si Mirna. Bigay mo kay Mirna to.
Ano, naka-video ka.
<laughs> Mga tulisan sa Sisiman. Andito lahat. Lalo na yun, oh. <laughs> Ah. Dagdagan nyo ang tubig yan, oh. Walang tubig. Mamaya, wala pang paglagyan, oh. Ang mga ibon.
Last na ako na ba?
Ha?
Last na ako na.
Last na ako, ano eh? Tunay kong kaibigan.
Hindi ba San Miguel?
<laughs> Mula nung bata pa hanggang ngayon, magkaibigan pa rin.
Yan ang tunay kaibigan, walang iwanan. Ginebra San Miguel. <laughs> Promotor ng ano nga ito ah. Pabrika ng Ginebra.
<laughs> Yeah.